Good morning mga ka-angkol, nandito na naman tayo sa aming shop na walang katapusan sa umaga kung magbubukas. Ayan, kita nyo naman. Hindi pa nga kami tapos makapagbukas ay marami na namang customer na dumadating. Mas maganda kasi nila dito bilhan kasi nga mas malapit at saka maaga kaming nagbubukas. Alas sais pa lang nagbubukas na kami mga ka-angkol. Maagang maaga pa sa Tilaok. Dito nga, ayan, yung kaisa ko, mahawak pa lang ako dyan ng sako. Ayan, may bumibili na naman. <clears throat> Naku po. Ayan, no. Maulan kasi kaya mas prefer nila bumili dito sa amin, mas malapit. Ayan. <laughs> Hindi pa nga kami <laughs> tapos makapagbukas. Ayan, nagkakanda ugaga na naman kami sa pag lalagay ng mga tubong. Marami na naman papahalo. Ayan, oh, nag-shake, shake, shake, shake na naman ako. Ayan, oh, shake, shake, shake. Grabe talaga si uncle nyo. Ang galing talaga mag-shake, shake, shake.
Ayoko eh!
Kita nyo, nakakapote yung iba, tapos yung iba basang-basa na. Kaya nga maaga kami nabubukas dito kasi nga mas prepare ng customer dito, mas malapit, mas maaga magbukas kaysa doon sa ibang mga agrivet na mas matagal magbukas at mas malayo pa. Aray, ayun oh. Kinapa na ni uncle nyo <laughs> yung baywang. Tanda ng katandaan. Naku po, si uncle nyo. Ayan oh. Bukas-bukas na naman ako. Yun. Bubuhatan ko sana siya <laughs> kaso nabuhat na niya pala. Yan, balik na naman tayo sa ating pagbubukas na walang katapusan. Aabutin na naman. Ayan na naman, may customer na naman pumasok. <laughs> Tingnan niyo mga ka-angkol yung ginagawa. Hindi pa nga ako nakakatapos ng isang sakong buksan. May papasok na naman. Yan kasi ang kinaganda dito sa amin kasi alam na nila na nagbubukas kami ng maaga. Minsan pa nga tinatawag pa kami. Nandito pa kami sa likod, nagpapakain ng manok, tinatawag na kami. Ayan o, bubukas na naman ako ng sako, mga ka-angkol.
Ayoko eh!
Ayan.
Kaso lang yung ibang sako dyan, mas maano na, mas malayo na. Wala naman kaming stock na ano para i-full yan. Di pa kasi dumadating yung mga stocks namin galing sa delivery. At dito pa nga mga ka-angkol nyo, ayan, bubukas-bukas na naman ako ng mga sako. Akala nyo naman talaga mabilis, kaso forwarded lang na naman tong video ko. Ayan, no. Pero kung mas mabilis talaga, mas bibilisan ko pa talaga yan dyan. Kung makukuha ko sa mas mabilis na paraan. Ayan, may pumasok na naman bumibili. <laughs> Di ka talaga matatapos-tapos sa iyong gawain na pagbubukas ng mga sako dahil maya't maya papasok na naman yung customer. Wala naman tayong magagawa kasi tindahan tayo. Kung papatay-patay ka lang, wala. Pagagalitan ka ng amo mo, <laughs> bawasan pa yung sahod mo. Nako po. Buti na lang masipag si uncle nyo. Ayan, no. Nag-shake-shake pa yan. Napakaganda naman ng araw. Kaso maulan. Ito, nag-display na rin ako ng mga powder, mga painom sa mga manok at pampurga. Pantanggal din ng mga sipon kasi maulan ngayon. Kaya di-display ko na to lahat. Maulan ngayon, maraming bumibili ng mga water soluble na mga medisina para sa manok at mga vitamins. Nag-Lebron dunk, ayan, <laughs> napakagaling talaga ni Uncle. Balik na naman tayo sa pagbubukas ko. Medyo sumasakit na yung dibdib ni Uncle nyo sa kabubukas ng sako na walang katapusan. Ganyan talaga dito sa tindahan. Yan. Natapos na nga yung sako ko, tapos ay magpuputol na rin ako ng mga tali. Bale, dalawang dangkal ang haba ng tali na yan. Para yan sa sako. Pag may bibili ng isang sako, kalahati, ganun. Ibebenta natin yan, tapos iyan, pang tali na yan. Dadamihan ko na rin para di agad mauubos. Kasi hassle din minsan may bibili tapos andyan. Tapos putol-putol ka ng tali. Babagal yung trabaho mo pag magkakasabay. Buti na lang walang papasok na customer dyan, mga ka-angkol. <laughs> Ay, ayan na nga. Pumasok na nga na naman. Pero wala tayong magagawa. Ito, suki na suki talaga namin to. Tagabili to ng, sa amin ng grower feeds. Pero ngayon, isang kilo lang yung binili niya kasi maulan daw. Yan no. Bye-bye, sir!
Medisina at isang kilong tubong nung binili niya kasi nga maulan. Yan, no. Yan si tatay dyan, binibintahan sa ako ng gulay. Wala naman akong pera, di naman pwedeng utangin natin. Nagtatrabaho ng marangal si tatay tapos uutangin natin. Pagkain, pangkain din naman yan ni tatay. Sa susunod na lang ulit tay, bibili. Dito nga, ayan, sasara ko ng konti kasi nga umuulan na.